Patay na dihang nakitaan ang magtiayon sud sa ilang balay sa Sitio Talong, Barangay Liloan, Ormoc City kaganihang buntag. Gituhuan sa kapulisan nga gikawatan ang mga biktima nga giila nga sila si Thomas Lombard, otsyenta y uno anyos, usa ka langyaw, ug asawa niini nga si Sarah Lombard. Ang igsuon sa babaeng biktima ang nakadiskubre sa mga biktima ug daling nagpakitabang sa mga tawo. Naabdan sa kapulisan nga nagkagubot ang mga gamit sud sa balay. Indikasyon nga posibleng gikawatan ang mga biktima kinsa nakaangkon og mga samad dinunggaban. Matod sa kinamanghurang igsuon sa biktimang si Sara, pensyonado ang magtiayon ug gani nagkobra sila sa miaging adlaw. Walay C C T V sa balay ug wa usab sila'y kauban. Midugang ang igsuon nga adunay gipatrabaho ang magtiayon sa likod sa ilang balay. Ang nauna nga trabahante gipulihan sa wala masayri nga hinungdan. Matod ni Police Major Omar Ruel Cartalia, ang hepe sa Police Station three, person of interest nila ang naunang trabahante sa mga biktima. Sa pakisusi, posibleng miagi ang sospek sa giputol nga cyclone wire sa kural. Nahabilin pa ang ubang butang nga gikawat sa mga sospek.
Mga alas siyete kapin ang kanang silingan namo, silingan nila da, oo, gabi gapon nakabati nagbuto.
Sa gabii gyapon. Oo.
Usa ka buto.
Usa ka buto.
Oo, na may basiyo da. Usa ka buto.
Oo.
Posible si ang giuna ato si Uncle Tom kay murag na may inig anan sa kuan.
Mm.
Kay dako man si Uncle Tom, lisod man to nimo kuan mo una siguro to nilagbirahan.
Mm. Mm.
Usa na si ate siguro.